Mga kabrigada, kasalukuyang ginaganap ang National Rally for Peace na inorganisa ng Iglesia ni Cristo dito sa Davao City. Partikular na dito sa may San Pedro Square ng syudad, kung saan sa datos ng Public Safety and Security Office ay nasa mahigit 100,000 na na mga tao ang dumalo sa nasabing aktibidad as of 10 a.m. At inaasahan na madagdagan pa ito dahil sa may mga partisipante pa ang patuloy na dumarating dito sa syudad. Napag-alaman natin na mula sa Region 10 at 11 na mga miyembro ng INC ang dumalo sa nasabing peace rally. Nasa 10 kalsada sa downtown Davao City ang kasalukuyan na isinara para sa nasabing aktibidad. Alas 4 ng hapon ay mag-uumpisa na ang program proper ng nasabing aktibidad at sa kasalukuyan ay wala pang kumpirmasyon ng mga kilalang personalidad na dadalo ngayong araw. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City in the heart of changing lives. Ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.